Bakit po hindi nag-iisang tao lang ang nasa pamunuan ng Couples for Christ? Pagmunian po natin ito at pag-usapan.
Holy Spirit, make my heart open to the Word of God. Make my heart open to goodness. Make my heart open to the beauty of God every day. Amen.
Brothers and sisters, may natutunan po akong bagong salita. Narinig ko po ito sa misa noong linggo sa Mission Corps Gathering ng CFC Metro Manila Big East. Ang salita ay makigalak. Makigalak. Tumatak po sa isip ko ang salitang ito dahil noon pa man, ang aking translation sa salitang rejoice ay magalak. Ngayon, matapos ang pagmumuni-muni, pwede rin po pala at minsan baka mas mainam pa na tanggapin at gamitin ang salitang makigalak para ipahiwatig ang rejoice sa ating temang Rejoice, Take Courage, Return to Galilee. Ano po ba ang pagkakaiba ng magalak at makigalak? Ayon sa Tagalog English Dictionary ni Leo James English, CSSR, ang unlapi or prefix na maki ay ginagamit na pandiwa o verb at nangangahulugan ng mga sumusunod. To join in company, tulad po ng makisama, to join, to have oneself included, o makihanay, to join the ranks. At to join in an act, as in makisigaw, to join in shouting, or makilaro, to join in playing. Ang ibig sabihin po pala, kapag ang salita ay may unlaping maki, nangangahulugan ito na may pagsali, the act of joining. Hindi ka nag-iisa. May sinasalihan ka. Kaya nga po, ang salitang makigalak ay nangangahulugan na makisali sa galak o makiisa sa kagalakan. Ang galak ay hindi lamang pang-individual, kundi pang-komunidad o komyunal.
Malaking bagay po ang ganitong perspektibo o pananaw, lalo na sa ating buhay Kristiyano. Hindi po tayo mag-isa. Hindi po tayo kumikilos ng para sa sarili lamang. Ang ating pagpapanibagong buhay, bagamat nangyayari sa ating sarili bilang individual, ay hindi nagtatapos dito. Ang kaganapan ng ating pagpapanibago ay nasa pakikiisa sa iba, pakikiisa sa komunidad, sa simbahan. Ayon nga po kay Pope Benedict XVI sa kanyang pagninilay sa Ebanghelyo ngayong araw patungkol sa pagtawag, pagtipon at pagsusugo ni Jesus sa 12 alagad, it is clear that the entire mission of the Son made flesh has a communitarian finality. He truly came to unite dispersed humanity. He truly came to unite the people of God. From the first moment of his salvific activity, Jesus of Nazareth strives to gather together the people of God. Even if his preaching is always an appeal for personal conversion, in reality, he continually aims to build the people of God whom he came to bring together, purify and save. Itinuloy pa nga po ni Pope Benedict XVI at sinabing, therefore, a slogan that was popular some years back, Jesus, yes, Church, no, is totally inconceivable with the intention of Christ. This individualistically chosen Jesus is an imaginary Jesus. Brothers and sisters, kaya nga po kapansin-pansin na ang tinawag at tinipon ni Jesus na kanyang mga alagad ay hindi lang iisang tao. Each was called by name, but they were not alone. There were 12 of them. Ayon nga sa ating Ebanghelyo. Noong panahong iyon, tinipon ni Jesus ang 12 alagad at binigyan ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at magpagaling ng mga may karamdaman. Ito ang pangalan ng 12 apostol, si Simon na tinatawag na Pedro at si Andres na kanyang kapatid, sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo, sina Felipe at Bartolome, si Tomas at si Mateo na publikano, si Santiago na anak ni Alfeo at si Tadeo, si Simong Makabayan at si Jesus Iscariote ang nagkanulo kay Jesus. Ang 12 ito'y sinugo ni Jesus.
Brothers and sisters, kaya nga po siguro ang regalo ng Diyos sa pamunuan sa Couples for Christ ay servant leadership in the example of Jesus. At ito ay collegial. Collegial na pamunuan at hindi pamumuno ng isang individual lang. Walang isang tao ang namumuno sa Couples for Christ. Ayon nga po sa ating statutes, there are many levels of leadership in Couples for Christ. Whatever the level, it is to be a servant leadership in the example of Jesus. The CFC International Council is the overall top governing body for the international CFC community. It is the overall policy-making body that determines major policies for the entire body. Brothers and sisters, napakalaking grasya po ito sa Couples for Christ. At atin po itong taus-pusong ipinagpapasalamat sa Diyos. Brothers and sisters, makigalak po tayo, makisali, makitipon, at makiisa. Makilakbay tayo ng may pag-asa, pananampalataya at pag-ibig. Makiasa, makipanampalataya, makiibig. Manalangin po tayo at makipanalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahabagin at makapangyarihang Diyos, maraming salamat po sa pagtawag, pagtuturo at pagsusugo ng iyong mga alagad. Salamat at tinawag, tinuruan at isinusugo mo rin kami sa pamamagitan nila. Hindi lang bilang mga individual, kundi bilang bayan. Isang bayan ng Diyos na iyong pinagpapala upang makilakbay ang bawat isa kasama ang isa't isa. Patuloy mo po kaming paliwanagan, patuloy mo po kaming basbasan ng inyong grasya para kami ay makiasa, makipanampalataya at makiibig. Ang lahat ng ito ay samo at dalangin namin sa pamamagitan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.